Magandang buhay, mga kapamilya ng Kyodai. Narito po ako ngayon para ipakita sa inyo ang aming bagong Kyodai Red Card. Ito po ay ginawa ng Kyodai para mas lalong mapadali ang inyong pagpapadala sa amin. Sa card na ito, nakasulat na po rito ang pangalan ng inyong papadalan. Hindi nyo na po kailangang ikumpirma sa amin ang halaga o para kanino ang inyong ipapadala. Ipakikita ko po sa inyo ngayon kung paano gamitin ang card na ito sa Japan Post Bank ATM machine. Una, piliin ang English Guide. Makikita sa bandang kaliwa sa itaas ang deposit menu. I-press ang deposit. I-insert ang inyong Kyodai Red Card ng ganito. I-press ang Card Issued in Japan. I-press ang Enter. I-press ang Enter. Magbubukas ang lalagyan ng pera at maaari nang ilagay ang nais na ideposito. Gagawin ko ngayon ang sample sa halagang 10,000 yen. Sa Kyodai Red Card na ito, maaaring magpadala ng hanggang 800,000 yen o 80 万 yen. Tumawag lamang po sa Tagalog Customer Service bago magpadala ng malaking halaga. Makikita sa confirmation screen ang halaga ng perang ipapadala. Kung ito ay tama, i-press ang Enter. Napakadali, hindi na kailangan ang anumang PIN number o kahit wala kayong bank account sa post office. Now it's done! Lalabas ang inyong Kyodai card kasama ang inyong resibo. Makikita sa inyong resibo ang pangalan ng kumpanya ng Unidos, ang inyong customer code, at ang text na balance after transaction na halaga ng inyong diniposito. Maari lamang na itabi at huwag itapon ang inyong resibo. Muli, kami po ay nagpapasalamat sa inyong patuloy na paggamit ng aming serbisyo. Maraming salamat po.